Sino raw itong anak ng politiko na sinita dahil sa pagsusuot ng pekeng brand ng sapatos? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, mahilig daw umepal sa social media itong anak ng politiko na bansagan nating si Boy Swerte dahil mayaman at tinitingala ang kanyang mga magulang. Isang beses daw suot nito ang sikat na brand ng sapatos nang magpasikat ito sa social media. Isa raw sa mga nag-react ay nagsasabing peke ang suot na sapatos ng ating bida. Inaway daw ni Boy Swerte ang pakialamerong netizen at nanindigan na hindi siya nagsusuot ng pekeng sapatos. Makasira raw ito sa kanyang imahe, pati na sa kanyang mga magulang. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.